Mga bato-bato. Yun. Ito na. <laughs> Pinya mga kaibigan, oh. Ayun, dito na. Yun, pinyahan pala ito. Ayun, oh. Daming pinya. Pero hindi, maliit pa. Yun, oh. Mga maliit mong pinya mga kaibigan. Oh, yun. Papunta sa... Ay, pataas pala ito. Yun, oh. Eh, grabe dito sa lugar na ito. Napakaganda mga kaibigan, oh. Yun. Yun, dito tayo dito. Yan, kasi magkuha tayong pinya ngayon. At uh, sobrang dami daw pinya na yung tinatawag na butterball. Pero sa kabila ko ito mga kaibigan, ha. Oh, puro kakahuyan po rito. Yun na po, oh. Oh, para may kwago, may kwago mga kaibigan, oh. Yan, may kahoy dito, oh. Yun, oh. May mga kahoy pa rito, mga mahaba. Ayun, oh. Yun, pataas. Yun.
Ando.
Ah, San Fernando yan?
Opo.
Ay, tani, tatanim.
Ang hirap ng ang hirap po ng ano ay, kukuruhain nga nila.
Dito yung hinarvest nyo po.
Iyo po.
Oh, lawak pala ng taniman nyo.
Hanggang doon sa dulo.
Oo. Ay! Nandiyan na kayo?
Gwapo nga ni kay ni Pastor o pwede po inibalatan si is.
Oo nga, may pinya na. <laughs> Ayun. Oh, na ito pang hunter na aso. Oh.
Ang aso ko yan. Ang tamis-tamis ng pinya.
Yun. Ito na, dito kami makukuha ng ano, butterball. Pinya mga kaibigan, ang tawag ay butterball. Ayun, oh. Oh, dito yung kagubatan sinasabi ko sa inyo. Oh. Yun. Taas dito. Yun, oh. Pero dito sa may gilid ay ano, nasa gitna kami ng kabundukan. Sa may gitna ay ano din, may taniman na pinya. Ito. Ano kaya, Noy? Marami?
Oo.
Eh, marami ba? <laughs> Ayos! <laughs> Ay, makakuha tayo. Tamang-tama. May dala tayong sako. Yun, dala namin sako mga kaibigan. Oh. Ano? Ayun, dito sa kabundukan, oh. Oh, pataas pa yan dyan. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na sa gitna kami kabundukan dahil napaik, napaikutan po kami, oh. Oh, may dala pa kami aso, oh. Yun. Yun. Ito, oh. Itong, itong mga ganito. Yung harvestin namin. Kasi dito, sobra dami. Ayun, oh. Punta doon. Yun. Yun, oh. Sa gilid dyan, may sapa po dyan, oh. Oh, ito yung kabundukan mga kaibigan. Oh, ito pinyahan sa gitna ng kabundukan. Ayun, oh. Oh, si Kuya Lando, sama namin. Siya po yung may-ari dito. Pamigay na lang po niya mga pinya mga kaibigan. Yan, oh. Marami harvest kami ngayon.
Masarap to, kuya. Masarap ito.
Sarap yan. Banat na.
Titirahin na natin.
Oo.
Eh wala tayong ano kuya, dala kaya ano yung itak para pang ano. Sasampulan natin kain sana no.
Bali lang.
Ah, babaliin lang. Ayun. Let's go. Harvest na. Ganito yung kinukuha natin mga kaibigan, oh. Yun, oh. Reject na po yun dito. Ano, hindi na kinukuha. Kaya tayo po ang kukuha nito. Yan, oh.
Takin mo yan.
Ayan pa. Yun, oh.
Masarap pati yan, matamis.
Matamis to, no?
Oo, at basta mga tinuro, matamis yan.
Ayun. Matamis to. Ay, dami pa doon sa kabila, oh.
Oo.
Ah, si kuya, no, ng kalabaw, oh. Yun, oh. Itong banat. Yun, oh. Libre na ito. Yan, oh, mga kaibigan, oh.
Kaso,
Ang problema, mga kaibigan, pagpasan ito. Dahil, ano ito? Ito ay malayo-layo. Nasa gitna kami kabundukan. Okay, masakit, masakit pala ito. Okay, yun, oh. Kuya Noy, okay na Kuya Noy. Tama na ito. Mga kaibigan, nasa gitna tayo ng kagubatan ngayon. Ano, nagkuha kami ng pinya doon. Ah, mapagod. Oh, dala natin yung pinya, oh. Yun, oh. Pasan-pasan. Ah. Tapos Kuya Lando. <laughs> Pahinga kuya, pagod ay. Di kaya, dadaan lang. <laughs> Ayan si Kuya Lando, tibay ito gano'n. <laughs> Ayun, oh, uh, guard namin, oh, kasama ng aso. Yun. Kami doon doon. <laughs> Kaya, kaya, kaya Noy. Kaya. Kaya. Ayun.
Kukunan kinang kahoy.
Asaan kuya?
Babalagbitin itong dalawa.
<laughs> Ayos na yan. Ayan, oh. Oras alas ano kay Kuya Noy? five twenty-three na. Oh. Nasa dito pa eh.
Makaalis mo lang kayo dito mga.
Mga kaibigan, talaga napapasubo tayo rito sa kabundukan. Ayan, oh. Talaga. Yung sa paligid ko, you know. Ito yung sa paligid ko. You know. Grabe. Kahingal. Pero grabing blessings mga kaibigan. Ang dami pong pinya. You know, bit-bit namin sa sako. Kaya ito ay Grabing ano to. Grabing kakain natin to. Marami tayong mapapakain. Pwede rin ibenta natin. Dahil ito ay uh, binigyan na po sa atin mga kaibigan. Maganda, maganda po rito kung meron tayong hilang kalabaw, uh, panghila. Kaso lang ay wala tayo. Yung ating tricycle sa may taas. Oh, yung mga daanan namin, oh, mga bato-bato. Oh. Pero dahil po tayo ay sanay po tayo sa bundok, kaya okay lang. Yan natin training dati mga kaibigan hanggang ngayon. <laughs> Grabe oh. Ayun. Yung kasama ko doon na po si Kuya Anoy. Ayun oh. Yeah. Uy.
Yan.
Sama-sama itong mga aso na ito.
Binalian nga lang yung mainit na tubig. Oh.
Oh.
Anim yan.
Hindi na buga.
Walang nakakakaroling sa amin pag Pasko. Takot dyan.
<laughs> Takot sa mga aso.
Oo.
Oh, asong gubat ito. <laughs> Asong asong gubat.
Anim yan.
Ayun oh.
Chee!
Ah, talaga naman.
Paggabi ay walang makapasok-pasok doon sa bahay.
Wala dyan makaano-ano ning manok.
Sa yung iba?
O, puro tali na ito.
Oh, iba.
Sabi nga, ano na nga yung aso mo yan? Grabe nga yung bahugan yan. <laughs>
Malakas pa sa kain niyan sa tao.
Opo.
Mm.
Naaawa nga ako pag di mo binahugan at mayat maya ay nagkinakamag ang pinto.
Talagang ito'y.
Ayan mga kaibigan. Karating na tayo dito sa kalsada. Yung ating ano, hauler. Ah, si Kawasaki Barako. Hindi siya pwede ipasok dito. Dahil uh, dun sa bundok tayo dumaan. Sa may gitna mga kaibigan. Ah, grabe. Ano yan kuya? Ang ganda ng laruan mo, oh. Gulong lang. Ayun, yung laro, yung da, da, laro namin dati kay Maybe, no? Ganyan ang laruan namin, gulong. Masaya na kami dyan. Wala pang cellphone. Okay. Yung mga kasama namin. Okay, sumunod yung aso. <laughs> Ay, grabe. Grabe. Wala silang nakuhang ano, baboy ramo. Mga ba, mayroon pang mga baboy ramo rito ay. Ayun oh. Ano kaya? Kaya pa? <laughs> Ano ate? <laughs> Ah. Naski Adoy. Ah. Yon, pinya din yan. Kasama na itong mga pinya dala oh. Nakarating din kuya. <laughs> Nakarating din. Ayun oh. Ayun, saka na namin dyan. Ayun si ano eh.
Huwag ka maglatag
Ha? Bago patakbo yung sasakyan mo, baka maano ka dyan. Ha? Kaya Noy, abot na tayo sa finishing line. <laughs> Kababa, napapasubo ka dun. <laughs> Ayun. <laughs> Grabe. Ayos din. Marami matadalang blessing. <laughs> Ano kuya no? Ano ate?
Opo.
Eh, daming blessing na ate oh. Bigay lang yan.
Lalo yung mga kapatiran ng isang araw. Diyos ko, tag-iisang sako.
<laughs> Nagpunta din doon ate.
Opo, pagkatapos ng prayer and fasting ng Martes,
Diyan, ang gabi.
Ay gabi naman dala nila.
laman.
Oo, laman.
Turuan tuwa.
<laughs> Nakaya madala pa tayo ng gabi?
Ay, madali man lang magkuha doon.
Pwede. Okay pa.
<coughs>
Ha?
Madali man lang.
Oo, parada mo lang ito dito.
Ma, madali magkuha doon. Oo, tama. Sige. Magkuha tayong gabi. Madala tayong gabi. Masarap na gabi.
Ano na inyo? Mapunta kami.
Oo. Sige kuya, salamat.
Lalagay ninyo yan dyan.
Oo.
Ayun na. Saging.
Dala mo saging oh, habang nagano kayo.
Wag na, dyan mo na.
Oo. Karga na namin. Patakbo mo yung ano kuya, gulong mo. Si kuya. Anong pangalan mo kuya?
Hindi po.
M G? M G? Oh, ayos ang gulong mo ah. Ayan, yan ang laruan namin mga kaibigan oh. Yan. Ito, simentado nga. Sa amin kayo, hindi pa nga simentado. Oh, yun oh. Si kuya, tinan mo, mabilis niya kuya, mga kaibigan. Oh, hinabol siya ng aso. Yun. Okay, let's go. Magkarga muna kami sa pinya. Ayun.
Talagang matindi ang labanan.
Matinding labanan, akyatan. Ayun. Pero masaya. Yeah, saya mga kaibigan. Kahit mabigat ito. <laughs> Yun.
twenty yan.